If I'm not mistaken, tinawag po ito na Ground Zero Light Light 2024 Project. Ano po ang naging inspirasyon po ninyo dito na gawin natin ito this Ramadan 2024 na talaga namang pong grabe binibisita ng ating mga kababayan?
Ito pong programa na ito, tinawag nating Ramadan sa Dansalan 2024, kung saan nagkaroon ho tayo ng iba't ibang programa sa ating mga kababayan, para sa ating kababayan, such as itong mga religious activities, no? Nagkaroon ho tayo ng mga contest ng ating mga pagbabasa ng Quran, pagtawag ng bang, at mga sports activities aside from yung mga nakikita natin na mga magagandang ilaw kung saan nakikita ho dito sa tinatawag natin ngayong Dansalan Grand Complex.
Wow.
At ito ay dito na ho natin nakikita yung mga iba't ibang infrastructures na pinatayo para ho during the rehabilitation of Marawi. Nandiyan ho ang convention center, sports stadium, park, and other facilities na nandito sa Marawi City na kung saan ho ay dinadagsa tayo ng ating mga kababayan, hindi lang ho dito at itong mga kalapit natin, mga even outside Lanao del Sur ay may mga bumibisita rin ho dito upang tingnan ang ating mga magagandang ilaw at saka mga meron ho din tayong mga food bazaar and trade bazaar kung saan nabibigyan din natin ang ating mga business persons dito sa Marawi City na magkaroon ng livelihood, lalo na during the month of Ramadan.